Dito guys si Perch, nagbisita. Kasi may sakit siya. Ayun, ngayon lang na ano, nagpunta dito.
Kumain ka saging!
Nakain ako na kahapon.
Oo! Kumain ka! Merenda yan, merenda.
Kain ako kahapon.
Ha?
Kain ako kahapon.
Kainin mo yan!
Say hi, Perch, sa mga vlog, uh, mga ano, nagasubaybay.
Ma maaga pa naman yan.
Ha?
Pero saging.
Oo. Kain ka, nilagang saging yan.
Hmm.
Oo. Ngayon lang guys, nag, ano, nagbisita yan sa akin. Tagal na, may sakit din yan. Nagkatrangkaso ko ka baga?
Hmm.
Ah, ay anong ginamot mo?
Wala.
Ah.
Na, nagaling din.
Ah, nagaling din.
Hmm.
Ako ay pag ako ay natrangkaso, kailangan kong ano, magpahinga. Nakaligkig ako, inalagnat.
Sa nasa bahay ako.
Hmm.
Naroon ako. Ah, ang gawa ko ay naga... Gawin na alas doon.
Ay, kailangan tagal na wala, nawawala ito si ano ah. Hindi na napunta. Nakumusta kita kay Tatang. Kay ano niyo.
Oo.
Mm-mm. Ah, sabi, ay, naando sa bahay. Kahiga, nagkagay. <laughs> Ah, balak kong ano, bisitahin ka.
Bago ko nag...
At ako lang naman ay ano, hindi pwede pang maglakad-lakad. Nakakalakad ako kaya lang, mahapdi pa rin yung operation ko, maantak.
Hmm.
Nagpunta nga ako ng follow-up check-up ngayon. Ay ako'y nag, oo, sa bayan.
Ah, ka, kanina.
Ay ako'y nagsama ang pakiramdam, nalula din. Ako'y halos ano dun, parang kawawat kasi na nakalog sa biyahe yung ano ba. Hindi maayos ang daan. Ayun. Bawal na rin sa akin soft drinks.
Yeah.
Kaya nataas din sugar level ko. Naging three hundred ninety-seven.
Bawal pala sa drink.
Oo. Kasi ano ay may sugar, ano yung problem ako sa ano. Bawal na rin kanin.
Yeah.
Ah, ay, ano na kakainin ko. Pero kakain ako yung ano, talagang unti-unti, hindi na katulad ng dati.
Nakakalungkot pero kailangan kong ano ay i-control ang mga kinakain ko. Kasi nung ako'y kumain sa ano sa ospital, binigyan ako nila ng kanin. Tumaas ang aking ano sugar level at ako lang ay binigyan baga ng saging. Ay medyo matamis din yun, tsaka yung orange. Ay, nako, nagtaas agad yung aking sugar level. Alam mo,
Pare no? Pare ito ay.
ah, kaya pag may diabetes, pag may diabetes na, ako'y naga-insulin na, yung nat, na, ah,
Ganyan din. Bataan. Tumataas yun. Si Chris. Yung may motor. Yung may motor. Ganyan yun.
may ano na rin, problem.
Payat ka na.
Oo ay.
Hindi ka makakain ay.
Pag minsan hindi ako na kaahon.
Sakit ka ay. Sakit!
Pero ma ma magaling na.
Daga.
Hmm.
Ayun. May sigarilyo ka pa raw ay. Apo!
Mata. Mata ako manigarilyo.
Wala ng baga.
Huwag ka naman naninigarilyo.
Hindi nga ako naninigarilyo.
Nakakadilaw yan sa baga.
Sa babae.
Nagainom ka pa.
Ba't ganyan yun?
Ha?
Ba't ba?
Nagainom tayo.
Ha?
Nagainom.
<laughs>
Para gumaling. Wala ka.
Baka lalong lumala.
Natawaran ko na yan. Alas sais na.
Mga alas, alas ses pa.
Oo.
Alas sais na.
Ayan o.
Sa bahay naman ulit.
Ha?
Wala yung tapang ato na. Saway!
Ah.
Tigas ang ulo!
Bakit?
Ito'y malay, malay, lalayas.
<laughs> Hindi, try ko pa.
Hahabulin pa.
Try ko pa yun. Oo.
Ando sa Mataro. Wala na nakakanta, wala na.
<laughs> Wala nang buhay.
Laklak na, laklak. Ah. Uh, May bayaw mo. Wala, bayaw. Tubo. Gano, nainom.
Na, naga, kwan. Nagaluto.
Ha?
Luluto. Pirito. Isda. Naga, kwan na isda. Luluto. Naroon.
Ino, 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 ko yun ay. Tinakbo naman ako na ano, inumin, tubig. Ano, sa bahay. Inumin. Tapos, takbo mo na ng tubig. <laughs> Takbo mo. <laughs> Lulpak ko. <laughs>
Saan galing?
Doon sa mukha.
Paano galing ka dun? Yan o, sa kabila.
Ay, hindi rin. Doon naman ako ay.
Ah, wala ka na dyan. Wala ka na dyan. Para mahina na yung negosyo.
Para, para may nagagalit dyan. Sabi, ginagalit ko ko eh. Ikaw ang gagalitin ko na. <laughs> Sabi ko, ginagalit mo ko eh. <laughs> Ah.
Uh, ay, naku.
Masarap ay kape. Oo, kuya.
Mamigay tayo.
Ayoko.
Magdala ka na.
Ayoko.
Ayaw mo na magkasakit.
Nag, nag, nagsuka ka nung ininom ninyo ay gin?
Oo.
Ito rin ay, uy, aso ka ay. Ay, lason yun.
Suka ako eh.
Ha?
Subukan mo sindihan yun at madalit, matiklat.
Suka ako eh. Hindi, ininom natin. Sa ayoko.
Sumuka din daw siya, di ba pinainom ninyo? Sumuka din.
Nagsuka ka?
Ay, la, lason naman ang gin ah.
Kaya may lalo suka-suka ay. Dami.
Di yan si Itay namatay ay, nagka-cancer.
Daming alak.
Ay, ayoko na uminom dyan. <laughs> Ayoko na bumili. Ayoko na bumili, may kape-kape. <laughs>
Oo, tama lang, tubig, tubig.
Lasing kaya yata ng pista ay.
Ha?
Lasing kaya yata ng pista ay.
Ha?
Baka nag-inom. Lasing ka? Ah, wala na kumain sa ano.
Ay, ay.
Ay, doon ka kumain. Ilang bahay ang kinainan mo? Ay, isa lang. Tatay baboy.
Uh, si, ito si, si Jeffrey nagkapan.
Sawa ka.
Sabi, ano, iinom, iinom ka na naman. <laughs>
Ano ininom nyo, ano?
Ano, yung,
Kape? O ano to?
Yung bagang tablon.
Alfonso? Ha?
Tablon.
Kulay puti ang kulay.
Oo, yung tablon, yung taas.
Yes, blue.
Oo.
Oh, yun na. Sarap yun.
Yun ang ininom namin.
Ay, hindi man ako nalasing ang pista ay.
Ha?
Hindi man ako nalasing. Nasa Gumaca kami.
Ah, nasa bahay naman ako.
Walang lang kain ng bahay, walang kain.
<laughs>
Wala nag-invite.
Hmm.
Dapat ko yata ba yung madami ang daya tay.
Marami yun.
Dami.
Oo. May spaghetti.
Marami yata bisita ay.
May bisita. Mga si kapatid ko.
Sayawan pa yata dito eh. Sayawan ba ka? Sayawan?
Hmm.
Ano sayawan? Mga tanda o pangalahatan o dito kay
Ah, bawal, bawal ang doon.
Dalawang gabi ay.
Bawal ang lasing.
Bakla may bakla pala, pala ba?
Hmm, yun. Nautak ko si, ano yun? Sikine.
Ah?
Sikine. Bakla yun. Oo. Bading. Bakla. Tawa, tawa, naalaman ko eh. Ako, bakla, bakla pala yun. <laughs>